Ayun guys, share ko lang po at kami ay nasa kalagitnaan ng tulog ni Ayie. Ayan, dumating po si Nanay. Naglalaba. Diba? Sarap nga naman kasi maglaba dito. Oh. Ang linaw. Tapos ang galing ng bato. Naka-design talaga siya na parang pangbrasan. <laughs> Diba? Ang cute. Oh, linaw. Oh, sarap. Sarap pala maglaba. Pwede mo na rin isampay dito. Tapos yan, para makita niyo po yung paligid. Ito po yung harapan ng bahay. Kaya talagang pag nandito kami ni Ayie, nako, natutulog talaga kami. Hmm, nakakatuwa si nanay. Oh. Naglaba. Yuhu. Overflowing ang water. Alright. Tapos, ano, over there ang palayan. Ayun. Kaya sulit pag sinasama kami ni Laoshi, nakakatulog kami ni Ayie dito. Di ba, no, Ayie? Oh, gising na siya. Tulog ulit tayo, bebe. Okay, tapos na si nanay. Bye-bye! Sachin!